Makinig kayong mabuti, mga kababayan, dahil ang sasabihin ko sa inyo ngayon ay maglilinaw sa kaguluhan at kalituhan na patuloy na umiikot tungkol sa mga bayad sa pensyon ng S S S at G S I S ngayong taon. Marahil ay nakita niyo na ang mga headline na nagsasabing may anim na libo o walong libo at limang daang pisong one-time payment daw para sa mga pensioner. At alam kong marami sa inyo ang nagtatanong, totoo ba ito? Kailan ito darating? At ano ang magiging epekto nito sa seguridad ng inyong pamilya? Ang katotohanan ay mas komplikado kaysa sa mga balitang nakikita niyo sa social media. Bilang taong matagal nang sumusuri sa mga patakaran ng gobyerno pagdating sa pananalapi at ang epekto nito sa tunay na buhay ng mga pamilyang Pilipino, narito ako para ibigay sa inyo ang diretsong impormasyon, walang paligoy-ligoy, walang pangakong hungkag. Umpisahan natin sa mga opisyal na impormasyong kinumpirma na mismo ng mga ahensya. Dahil sa panahon ngayon ng laganap na maling impormasyon, napakahalagang matutong kumilatis kung alin ang galing sa gobyerno at alin ang haka-haka lang. Kinumpirma ng Social Security System na magkakaroon ng malaking pagbabago sa taong dalawampu't dalawampu't lima. Isa na rito ang karagdagang isang libo, siyam na raang pitumpu't anim na pisong dagdag sa buwanang pensyon simula Mayo ng taong iyon. Malaking bagay ito para sa mga kwalipikadong pensioner, pero hindi ito para sa lahat. Kailangan ay may naihulog kang hindi bababa sa isang daan at dalawampung buwang kontribusyon bago ka nagretiro at kasalukuyan kang tumatanggap ng buwanang pensyon, hindi lump sum. Dito na pumapasok ang kalituhan ng marami. Magkaibang magkaiba ang sistema ng S S S at G S I S. Kaya hindi pwedeng itulad ang proseso ng isa sa kabila. May sariling schedule at pamantayan ang G S I S para sa kanilang mga pensioner. At habang pareho silang nagbibigay ng benepisyo, isa para sa pribadong sektor at ang isa naman para sa mga kawani ng gobyerno, magkaibang magkaiba ang proseso ng pagkuha, kwalipikasyon, at petsa ng paglalabas ng pensyon. Kaya hindi kataka-taka kung bakit maraming pensioner ang nalilito kung anong benepisyo ba talaga ang para sa kanila at kailan nila ito matatanggap. Ang hindi sinasabi ng maraming tagapagtaguyod ng pensyon ay may kasamang kondisyon ang dagdag na bayad na ito, at kung hindi mo ito naiintindihan ng buo, maaari itong makaapekto sa katatagan ng iyong pananalapi sa mga susunod na taon. Ang dagdag na isang libo, siyam na raang pitumpu't anim na piso kada buwan ay hindi awtomatikong matatanggap ng lahat ng pensioner. Kailangan ay nakapaghulog ka ng hindi bababa sa sampung taon, tuloy-tuloy ang pagbabayad mo ng kontribusyon, at nasunod mo ang tamang edad depende sa kung kailan ka unang naging miyembro ng sistema. Kaya maraming pensioner ang posibleng madismaya kapag hindi nila nakita sa kanilang A K N ang inaasahang dagdag dahil hindi pala sila kwalipikado.
Mas nakakabahala pa kung paano ipinamamalita ang impormasyon, lalo na sa ating mga nakatatandang mamamayan. Marami sa ating mga lolo at lola ang walang access sa matatag na internet o walang sapat na kaalaman sa paggamit ng mga opisyal na government websites. Kaya madaling mapaniwala sa mga maling impormasyon na ikinakalat sa text message, Facebook posts, o sabi-sabi sa komunidad. Nagkakaroon ngayon ng mapanganib na sitwasyon kung saan ang mga tao ay gumagawa ng desisyong pinansyal batay sa impormasyong mali at sa pera na maaaring hindi naman talaga nila matatanggap. Ang tanong ng marami, kailan nga ba ang release? Ay may mas malalim na sagot. Ang S S S ay karaniwang naglalabas ng ika-labintatlong buwan na pensyon sa pagitan ng una hanggang kalagitnaan ng Disyembre. Ibang usapan ang mga one-time payment na kadalasang nakaangkla sa pondo ng Kongreso, budget ng administrasyon, at mga prioridad na maaaring magbago depende sa lagay ng ekonomiya. Ang G S I S naman, ayon sa patakaran, ay karaniwang naglalabas ng buwanang pensyon tuwing ikawalo ng bawat buwan, maliban na lang kung ito ay tumapat sa weekend o holiday. Kaya habang predictable ang mga regular na bayad, ang mga special one-time payment ay laging may kaakibat na pangambang baka hindi matuloy. Ngayon, ito ang hindi masyadong pinapaliwanag ng mga financial advisor. Kahit na tumaas ang halaga ng pensyon, kadalasan ay hindi ito nakakasabay sa bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Ibig sabihin, kahit na mas malaki ang pera na matatanggap mo, maaaring lumiit ang tunay na halaga nito dahil mas mabilis tumaas ang presyo ng bigas, kuryente at gamot. Kaya't napakahalagang maunawaan ang mas malawak na konteksto ng ekonomiya. Kung aasahan lang natin ang pensyon mula sa gobyerno nang walang karagdagang ipon o kita, posibleng mahirapan tayong mamuhay ng marangal pagdating ng ating katandaan. Ang proseso ng beripikasyon para sa mga bayad na ito ay may mga hakbang na kadalasang nakakagulo o nakakaubos ng oras, lalo na para sa mga pensioner na nasa liblib na lugar o may limitasyon sa paggalaw. Kailangan mong tiyaking updated ang iyong account sa S S S o G S I S, tama ang iyong bank account details, at kumpleto ang lahat ng dokumentong kinakailangan upang patunayan na kwalipikado ka pa rin sa benepisyo. Maraming pensioner ang nagugulat na na-delay o hindi na-release ang kanilang pensyon dahil sa mga expired na I D, maling contact number, o kulang na papeles na dapat sana ay naipasa pa ilang buwan na ang nakalipas. Isang malaking suliranin din ang komunikasyon. Kadalasan, sa English inilalathala ang mga opisyal na anunsyo sa mga website na hirap i-navigate ng mga nakatatanda. Samantala, ang mga madaling ma-access na impormasyon ay galing sa hindi opisyal na mga source at madalas, ito'y mali o luma na. Ang kawalan ng malinaw at abot-kayang komunikasyon ay nagbibigay ng labis na stress sa mga pensioner na karapat dapat lang naman sa malinaw, mabilis, at tamang impormasyon sa benepisyong kanilang pinaghirapan sa loob ng maraming dekada.
Ngunit ang epekto ng mga pension adjustment na ito ay hindi lang sa mga bank account ng bawat pensioner. Malalim ang epekto nito sa buong ekonomiya ng pamilya. Maraming tahanang Pilipino ang umaasa sa pensyon ng mga lolo at lola para punan ang kakulangan sa panggastos, mula sa tuwisyon ng mga apo hanggang sa pambili ng gamot at pambayad sa ospital. Kaya't kapag naantala, nabawasan, o tuluyang hindi naibigay ang pensyon dahil sa eligibility issues, ramdam ito ng buong pamilya at minsan, nagiging dahilan para hindi makapag-enroll ang bata o hindi na magamot ang lola. Ito ang realidad na bihirang ilahad sa publiko. Kahit na may dagdag sa pensyon, hindi pa rin ito sapat para sa pang-araw-araw na gastusin, lalo na sa mga lungsod. Ang presyo ng gamot, pamasahe, at masustansyang pagkain ay kadalasang mas mataas pa sa kabuuang halagang natatanggap ng mga retiree. Kaya't napipilitan ang iba na mamili, gamot ba o pagkain? Kuryente ba o pamasahe para makadalaw sa apo? Sa pagharap natin sa mga darating na buwan, ang pinakamatalinong payo na maibibigay ko ay ito: laging i-verify ang impormasyon tungkol sa pensyon sa mismong opisyal na source, ang S S S at G S I S. Panatilihing updated ang iyong records. At higit sa lahat, gumawa ng praktikal na plano sa pananalapi na inaasahan lang ang pensyon bilang pantusto sa mga batayang pangangailangan, habang ang iba ay dapat suportado ng ipon, maliit na negosyo, o suporta ng pamilya. Ang kasalukuyang kalituhan tungkol sa mga bayad ay sintomas lamang ng mas malalim na problema sa kung paano natin pinag-uusapan at pinapatupad ang seguridad sa pagreretiro dito sa Pilipinas. Ngunit sa pag-unawa sa mga limitasyong ito, magkakaroon ka ng mas matibay na pundasyon para gumawa ng mga desisyong mas makabubuti para sa iyong kinabukasan at para sa kinabukasan ng iyong pamilya.